Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon guys ay ipapakita ko lang sa inyo ang palibot dito sa aming ginagawang bahay. Ayan na guys, oh. Ayan yung kalsada at may mga ano pa dito guys, maisan, tanimang maisan. Ayan, malapit na yan ma-harvest. Ayan, oh, ayan, may kalsadang maliit. Ayan guys, hindi pa to simentado dito. Ano pa lang yan, rough road. Pero ayan dun sa dulo na yon, ano yan, simentado na yon, papuntang Panabo City. Yan yung aming ginagawang bahay. Yan ay paupahan. Ano to ito dito guys, medyo malayo-layo na to sa city. Mga isang oras ang biyahe, pero dito guys ay mayroon na rin mga paupahan. Yan ang halo ay iniwan ako ng kasama ko kasi kumuha pa siya ng simento sa hardware. Ito ay tatlong unit. Tatlong unit yan. Ayan. Ayan, may ano na yan dyan, may abang. May abang na yan guys sa septic. Ayan, yung ano na yan. Ngayon ay pang 10 araw namin guys. Pang 10 araw. Ayan na, may tiles na. Napinisingan na. Ayan, sa tabi na lang ang kulang at sa CR. May gutter na. Ayan, sa loob ng CR naman ang pinaplasteringan ko para pagkatapos niyan ay matiles na. Sabay-sabay na yan dito guys sa labas. Isabay na yan sa may mga tabi-tabi ng ano na yun, tiles flooring. Plastering muna. Habang wala pa ang aking kasama, video muna. Magre-record muna ng video. Ayan na guys, oh, kitang-kita nyo na ang